Sarap dito mga paps, oh. Tamang <laughs> silong. Tamang silong kasi walang order, walang booking. Ayan ang ating bisikleta. May silong dito. Ayan. Maganda rito may puno. Dito sa ano. Sure ba to sure? Sure na ata yun. Sure. Ganda yung puno dito eh. Silong. Mahangin dito mga paps. Kasi may puno, ano yung puno yung para makapal yung ano. Tama, walang ano. Walang ganong init. Habang nag-aantay ng booking. Sobrang init, di ba? Sobrang init. Kahit may baon ka laging tubig, kailangan mo pa rin sumilong sa ano ngayon, sa lilim. Kasi pag masobra ka ng init, parang ma-heat stroke ka talaga. Kaya ingat-ingat tayo. Tubig ba lagi kahit tayo lagi tubig. Tapos ano, pag medyo may ilo-ilo na tayo konti, mapahinga konti. Kasi baka may masobra tayo ng init, ma-heat stroke tayo. Ano, sobrang init ngayon, no? Mapansin nyo, sobrang malakas ng ano, ng init. Dito malilim dito sa pwesto ko ngayon. Pahangin lang muna tayo. Wala pang booking eh. Walang booking, kaya tamang ano. Pero sarap ng hangin, no? Dito lang, pag mapuno talaga, madalas ako natambay, tapos nilanghap-langhap yung hangin. Iba yung hangin, ano, iba yung hangin ng ano, ng may puno kaysa sa ano, ng aircon o ano. Pag maano mo, iba yung parang kung sa tubig parang may lasa yung ano eh, no?